Gandang araw sa atin mga ka-farmers, mga kaparauma. Nandito naman yung lingkod walang iba, si Kuya Larry, si Kaumang Larry. Ngayong araw mga idol ay mayroon tayong pupuntahan. Kasama ko si chairman, si manager. Pupunta kami ng DA Pili. Pupunta kami dun sa Amad kasi mayroon kaming importante na pipick upin or kukunin. Pero bago ang lahat po ay nagpicture-picture muna kami doon sa aming opisina ni chairman, ni manager at ako. At medyo formal attire tayo kasi nabudol tayo ni manager kasi ang sabi mag-formal attire daw. Ang totally binibiro lang kami. Ayun, kaming dalawa tuloy ni chairman ang nakaporma. <laughs> Pero okay lang po yan mga idol kasi ang pupunta naman natin ay medyo kailangan talagang presentable naman tayo. At nakarating na nga lang tayo dito sa DA Pili, CamSur. At medyo tanghali na po kaya napag-isipan namin na pumanap muna ng food change o makakainan kasi totally gutom na rin talaga kami kasi mahaba ang biyahe. Nasa Partido area po kasi kami, ang Pili medyo malayo-layo sa aming area kaya umabot yan ng mga 1 hour kung inyong pabiyahin. Kaya pumunta muna kami dito sa sikat na pagkain ng CamSur, itong Bigs. At pagkatapos bumalik na kami sa Amad at ayun, inaward na sa amin yung dapat naming makuha. Totally hindi ko na i-elaborate kung ilan ba ang nakuha namin pero malaki po. Salamat Amad sa ibinigay sa amin na puhunan ng aming kooperatiba. At siyempre, salamat Sir Alden sa pag-assess sa amin. Mabuhay ang Amad, ang DA, Pili, Pili CamSur. Salamat sa pagbigay at pagtiwala sa aming kooperatiba. Mabuhay tayong lahat. At siyempre, pagkatapos ng mga idol ay pumunta na kami dito sa laboratory or soil analysis para pick upin yung mga sample na binigay ng ni manager at chairman ng aming mga member ng kooperatiba. Kaya yung mga interesado natin kapwa Parauma dito sa Bicol, lalo na sa Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Albay at Cam Norte, ay pumunta po kayo dito sa laboratory ng DA Pili CamSur. Libre po yan, walang bayad. Kaya ito yung makakatulong po sa inyo para ano bang kailangan na abono na i-apply sa inyong mga farm. Kaya masasabi ko, mabuhay tayo, mabuhay ang EDA, mabuhay ang AMAD, at mabuhay tayong lahat na mga parauma dito sa Bicol at siyempre sa buong bansa. I'm your Parauma, si Kuya Larry, isang Parauma. Bye-bye! Gandang araw.